Ito po ang dapat niyo malaman para hindi malas ang pagpasok ng New Year at ng 2024 po sa inyo. Una, huwag maghahanda ng bilog na prutas dahil baka gumulong ang swerte. Pangalawa, huwag na huwag na huwag kayo maghahanda ng ice cream o kahit anong malalamig at baka matunaw ang swerte. Pangatlo, huwag na huwag kang maghahanda ng apat na paa o apat na may paa. Katulad na lang ng baboy, kambing, at kung ano pa, baka tumakbo palayo ang swerte. Pang-apat, huwag na huwag ka ring maghahanda ng laman ng dagat, lalong-lalo na ang isda, alimango, baka malunod ang swerte. Panglima, huwag na huwag maghahanda ng may pakpak, lalong-lalo na ang manok, pabo, baka lumipad ang swerte. Parang siguradong swerte ka sa darating na 2024, huwag ka nang maghanda.